'Di ba? Ah, ito yung sunod, mga kababayan. Ay, Diyos ko talaga, Ginoong gagmay, dagkong purol, panabangi. O, eto. <clears throat> Sunod natin pag-uusapan. Hmm, wait lang, inom lang ako. Sunod natin pag-uusapan. Ganito yan. Si Martin Romualdez daw. Hoy, mga du-, mga D D S, matulog na kayo, gabi na. <clears throat> Alas diyes na, oh. Ah, eto, oh, mga kababayan, ang sabi ni Imee Marcos. Ha? Nas, nasa Pilipinas pa ba daw si Romualdez? Nako, ito na naman. Itong magpinsan na to, naglulukuhan lang to. Kunwari away-away sa media, tapos pag nakita sa personal yan, balato naman dyan, pinsan. Diba? Oo, nagaganyanan siguro yung mga yon. Luloko lang tayo. <clears throat> Oh, ito, mga kababayan. Ito ha. Oh, pakinggan ninyo ha, reaksyon ni Imee. <clears throat> Pakinggan ninyo, mga kababayan.
Yung Bonjing out, Bonjing in, na bilang reaksyon mo nga doon sa pagbitiw ni ah, Martin Romualdez bilang Speaker of the House, gusto ka namin hingan ng reaksyon dito kasi doon sa direktang pagkakadawit nga dito kay Martin Romualdez ni ah, Orly Guteza, no?
Mm. Ah.
Doon sa hearing ko sa Senado at ngayon, ipasasabina na rin ng Independent Commission on Infras- Infrastructure.
Ah. Ah.
Yeah, okay.
Reaksyon po.
O, syempre, hindi ako nagulat dahil ah, kailan ba yon? Yung ah, may video kami ni V P Sara na Tambaloslos. Don't be afraid of Tambaloslos.
Ah.
Nako, May pa yata yun. Mayo ba yun? Noong twenty twenty-three. Katagal-tagal na eh.
Mm.
Kasi alam naman natin, di nagtagal yung love team ng Unity Team. Talagang isang taon pa lang eh, talagang uh, umpugan na.
Ah.
Dahil nga kay Tambaloslos slash Bonjing.
Mm.
Kaya ayun.
Ah.
Oo.
Ah, yun ng ah, King Bonjing, the great leader, nakakaloka.
Mm.
Tapos, yun nga, si Bonji D, mabait kasi yun at mahusay. Ah, sana kayanin niya, baka naman sobrang bait, hindi niya kayanin ang mga buhaya na nagalap ngayon.
Mm-mm. Pero senador ka na eh, nung nineteenth Congress, Senator Imee, kung saan naganap nga itong grabe, ang bilyon na budget insertion at tinagurian nga na most corrupt uh, budget yan, no, sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mm.
Ah, what, what, what do you know?
Mm.
Na ito, yung
Ayan na, pakinggan ninyo.
Yes, ah, kung maalala niyo, yung twenty-four, twenty twenty-four, nagwawala na ako tungkol sa budget. Pagkatapos ng twenty twenty-five, nung December last year, hindi ako pumirma kasi parang sabi ko, tigilan na ito, puro naman photo
Diba? Mm. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, Kung merong tambaluslos, merong babaluslos. <laughs> Di ba? Oh, kung merong tambaluslos, merong babaluslos. <laughs> Bakit? Oh, magpinsan sila, huwag kayong magalit ha, Senator Imee. Kung merong tambaluslos, merong babaluslos, di ba? Naluslos yung baba. Oh, humaba, lumalim. Di ba? Oh, lakas-lakas yung magtawag tambaluslos bonjing. Eh, ikaw nga eh. Babaluslos ka nga rin. Di ba? Wag na. Kung merong bangagluslos, merong tambaluslos, merong babaluslos. Di ba? Ah, meron ngang babalustay eh. <laughs> Merong tambalustay, may tambaluslos, o may babaluslos, may bangagluslos. Di ba? Oh, wag na, Imee, pinsan kayo, kamag-anak mo pa rin yan. Diba? May babaluslos din. O ito na si babaluslos.
Taon lang kami sa BICAM. Tapos nagugulat na lang kung anong lalabas niyan sa BICAM. Hindi ka, hindi tama ang proseso yan. Kaya hindi ako pumirma, hindi ako umattend ng BICAM. Sabi ko, kalokohan
Oh. So ibig sabihin pala mga kababayan, hindi siya pumirma. Sa madaling salita, hindi din siya dapat kumuha ng pondo. Diba? Tanong ko lang, kung si Imee hindi, hindi siya pumirma sa budget twenty twenty-five, so hindi dapat yung opisina niya wag, da, wag bigyan ng pondo kasi hindi siya pumirma eh. Diba? Oh, ang ganda daw ng background ko. Hala, yung background ko dito, ma'am, lamisahan. Oo. Yan, tambakan ng upuan. <clears throat> Diba? Oo, Sir Michael, di pa ako matutulog. Maaga pa dito. Oo, alas diyes pa ng umaga eh. Oo, nocturnal ako eh.
to. Ah, pipicture lang kami, pipirma kami, tapos papalitan ninyo lahat. Sa katutak na ano ba tawag, depende kung sino, insertion or institutional amendment, basta todo cambio.
Mm. Mm.
Expecting pa. Your personal ano po, no, assessment po sa mga pangalan po na ngayon ay uh, na, na, naisiwalat na.
Mm.
Ang dami-dami pa dapat na pangalan kasi talaga nagkakagulatan. Hindi lang naman nagtatapos kay Zaldy Co yan, sangkatutak pa ang damay-damay dyan. Hindi ko maintindihan ngayon, eh, nagkakaturuan biglang yung mga senador na. Kaya ah, nakakagulat. Ang dapat talaga dito, eh talagang uh, buwagin ang buong sistema. Ang ah, ating mga congressman, kung sino ba dyan, ang mga bumibira ng budget, alam naman natin yan, yung mga senador, kung dawit ba talaga. Pero itong nangyayari na nagkakaturuan, taguan, tapos ramdam na ramdam namin na hanggang Zaldy Co lang eh. Parang pinagbabawalan na
Mm.
Alam mo si Imee puro hugas kamay, pero nakikinabang din siya, 'di ba? Oh, tapos sabi pa nga niya dito mga kababayan, ito daw si P B B M <clears throat> hindi daw, ah, hindi daw kayang pagsabihan si Romualdez. Ah, ito ha, pakinggan ninyo.
Ganitong mga problema, Senator Imee, sino mga dapat managot yan? Uh, Siyempre, maapektuhan ng iyong ating.
Mm.
Ayan, uh, uh, sabi naman, command responsibility, nasa presidente yan.
Mm.
Parang hindi niya kaya talagang pagsabihan si Martin. Hindi ko lang maintindihan. Alam ko mabait siya, pero huwag naman na papayag ng kabulastugan.
Mhm.
Eh kung talagang pinsan mo at siya ang uh, tinutumbok ng investigasyon, wala tayong magagawa. Tiisan to.
Eh, ikaw naman ang manang, uh,
'Di ba? Mm. Ito mga kababayan, wala pong sinabi si P B B M na hindi kasali sa investigasyon si Martin. Alam mo, Imee, nagpakalat ka na naman ng fake news. Kakasabi lang ni Boying Remulla na kasali si Martin sa iimbestigahan kasi kasali siya sa binigkas. 'Di ba? Sa ngayon, kaya nga, kaya nga hinamon ko kayo eh, mga D D S. Maghanap kayo ng ebidensya na ikakasangkot ni Martin. Kasi kung hindi kayo marunong humanap ng ebidensya na ikakasangkot kay Martin sa korupsyon, walang kasong mangyayari sa kanya. Di ba? Mahirap kasi yung puro kwento lang. Di ba? Mm-mm. Mahirap yung puro kwento lang. Maghanap kayo ng ebidensya, ipasa nyo dun sa sumbungan ng presidente, ah, or ipasa nyo sa I C I para imbestigahan nila at napatunayan nilang tama or totoo na meron, eh di automatic yan, kulong. Mm. Ang problema lang kasi, puro lang kayo kwento, katulad kay Sara. Oh, ang sabi ni Sara, hindi lang daw sa flood control kickback tumanggap, pati daw sa gambling. Ang tanong, asan ba yung pruweba? Kasi kung yan na, sa totoo lang, kung yung mga sinasabi ni Sara ay totoo at mayroong mga tao na kakwentuhan niya, pwede naman niyang ilagay sa Witness Protection Program at gamitin niya yung mga tao na yun panlaban kay Martin, proteksyonan niya. Vice President siya, makapangyarihan siya. Oh, gamitin mo yung mga tao, ituro si Martin. Oh, na totoo at kasabwat si Martin, eh di kulong. Si De Lima nga, nagawa nyo nga yan ni. Oh, ngayon kasi hindi na nyo kayang gawin yung nagawa ninyo kay De Lima noon na kumuha kayo ng drug lord, tapos sabihin ninyo na si De Lima ang dealer, si De Lima ang protector. Kasi tatakutin nyo yung drug lord at sasabihin ninyo, kapag hindi mo idiin si De Lima, papatayin namin pamilya mo.
'Di ba? Oh, ganyan kasi ginawa ni Bato kay Kerwin Espinosa. Kumuha kayo ng ah, nakakulong, tapos sabihin ninyo kadawit siya, sangkot siya, para madiin yung tao. O kung naalala ninyo, yung pinsan ni Mar Roxas, ay ni, ni Drilon, di ba? Yung pinsan ni dating uh, Senador Drilon, Franklin Drilon, na si Jed Mabilog. Anong ginawa nila? Pinapapunta nila sa Crame. Buti na lang, ah, merong isang general nagsumbong na, Mayor, huwag kang pumunta sa Crame. Kasi pag pumunta ka, ah, ipupush nila na ipush mo yung finger mo, na ituro mo na drug lord si Drilon at si Mar Roxas para may rason silang patayin ni Digong. Di ba? Oo. Yan ang totoo. Oh, ipakita ko sa inyo ha. Hmm, anong sabi ni ni Jed Mabilog? Oh, ito ha, mga kababayan. Oh. <coughs> Ito ha. Oh, umiyak si Jed Mabilog dito.
Umuwi ng Pilipinas at sumuko sa N B I si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog para harapin ang kasong graft.
Mm.
Pitong taon siyang nag-self-imposed exile abroad matapos idawit sa drug matrix ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Mm.
Nakatutok si John Consulta.
Ayan na.
Matapos lumapag sa N A I A, sumuko si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog sa mga ahente ng N B I N C R na may dala ng kopya ng kanyang warrant of arrest. Idiniretso si Mabilog sa N B I office sa Maynila kung saan sumailalim ito sa booking procedures tulad ng fingerprints at mug shots.
Ah.
Naka-receive kami ang ating N B I N C R ng uh,
On August twenty-eighth, two thousand seventeen, I received an unexpected call from former P N P Regional Director Bernardo Diaz.
Ayan na. Ayan na, pakinggan nyo.
He invited me to meet with P N P Chief Ronald De La Rosa,
Ah, ito na naman si o, ah, Osakong Buang. Ah, drug lord daw si Mabilog. Kung drug lord si Mabilog, bakit hindi nga nakulong? Yun ang tanong, di ba? Kung drug lord si Mabilog, bakit hindi nakulong? Kayo kasi puro kay aligasyon, maglabas nga kayo ng ebidensya. Ah, pakinggan nyo ito para di kayo mapahiya.
now Senator, at Camp Crame, Quezon City at noon the following day.
Mm.
The next morning, on August twenty-ninth, I arrived at the Ninoy Aquino International Airport at ten A M, ready to proceed.
Mm. Mm. Mm.
But then the call started. First, they moved the meeting to three P M, and then by five P M, it was delayed again, this time to six P M.
Mm.
At around, at around five P M, a P N P colonel called me and in a voice that sent shivers down my spine, literal po yun, warned me not to go to Camp Crame because my life was in danger.
Ayan. Ah. Oh, 'di ba? <clears throat> Sinabi ng isang pulis, huwag kang tumuloy na pumunta ng Camp Crame kasi bakit? Kapag pumunta ka ng Camp, Camp, ah, Camp Crame, ha, ipupush ka na ituro mo si Drilon at si Mar Roxas na drug lord na pinsan mong si Drilon para patayin ni Digong. Oh, tapos ngayon, siya yung gagawing star witness or state witness. Oh, katulad kay Kerwin Espinosa, ginawa nilang state witness na si De Lima daw, protector ng drug. Oh. Eh di ngayon si De Lima nakulong ng seven years. Oh. Ngayon, pagdating sa Senado at sa Kongreso sa hearing, lumabas si Kerwin Espinosa at sinabing hindi po totoo yun, napilitan lang ako kasi tinakot po ako ni Bato. Mm. Kasi po, kung hindi ko po sabihin yon, papatayin po nila yung anak ko at asawa ko kasi pinatay na po nila yung tatay ko. Ah, si Mayor din na Espinosa ng Leyte. Ah, diba? Kaya iyan dapat ang gawin ninyo. Humanap <laughs> kayo ng witness para madiin si Romualdez. Ah. Ngayon, ang problema lang, hindi nyo na kayang gawin yan. Kasi, di ba, trinay nyo na kay Guteza. O, ang tanong ngayon, nasaan si Guteza? Nung hinanapan ngayon, ah, hinanapan ngayon ng ano, <clears throat> tawag dito, ah, yung sa, sa abogado, mm-mm, yung affidavit niya, oh, eh, peke pala yung affidavit, oh, yung kanyang ano, oh, hindi napatunayan, nabisto. Oh, asan si Guteza ngayon? Nawala. Oh, na, natigil yung kanilang tanim peking witness. Oh, gawain na kasi ni Digong yan noon pa. Bumuo ng peking witness para madiin yung isang tao na ayaw niya. Eh, ang problema ng mga kababayan, ayan nga, mm, nagtago na. Mm, kasi nabisto ang peke. Mm, at hindi totoo. Di ba? Oh, so, ibig sabihin, gawain na kasi nila yan. Oh. Diyos ko po. Tapos halatang halata na scripted. Oh. <clears throat> Diyos mio marimar. Kaya yun po ang katotohanan, mga kababayan. Oh, sa madaling salita, oh, anong nangyari? Oh, si Martin Romualdez daw, nasa Pilipinas pa ba?
Meron na pong lookout order yan. Hindi na makakaalis yan. Tanga ba kayo? Oh, isa din to si Imee eh. Malamang hindi na makakaalis yan kasi may lookout order na yan. Hindi na yan pwedeng lumabas. Sa tingin ninyo, katulad niya, nakalipad na si Zaldy Co. Sa tingin ninyo, papayagan pa ng government ng Pilipinas yan na si Romualdez palalabasin pa? Or kung sino pang congressman dyan na sangkot? Hindi na. Nagtatanda na ang gobyerno. Hindi na yan sila papayag na lalabas pa yung mga sangkot. Di ba? O, yun po ang totoo. O, so yun lang ha, mga kababayan ha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Hindi ko na masyadong habaan, no? Isang oras na po tayo and time check po is alas, alas diyes bentidos na po.
The fear that had been simmering now erupted. Soon after,
Oh, actually may sunog po ngayon ha sa, sa Davao. Malaki po yung sunog kanina. Oo. Yung sunog doon malapit sa may dagat. Na, oh, ito oh, may nag-comment nga. Oo. 'Di ba? Ah, liig mo na lang maniwala sa'yo, Ken. Alam mo sa totoo lang, usa kang buang, ha? Isa kang buang. Huwag kang maniwala sa akin, hindi ka naman kawalan, Diyos ko. Ikaw lang mag-isa dyan, tapos three hundred plus yung nakasubscribe sa akin. Diyos ko. Isa lang masasabi ko sa'yo, isa kang buang. Kung hindi totoo ang mga sinasabi ko, bakit safe ako? 'Di ba? Sa Piapi Boulevard. Oo, 'di ba, Ma'am Winnie Artos Boulevard na nga nasusunog pa. Kita mo, 'di ba pag sinabi mong Boulevard, tabi ng dagat 'yan, ba't nasusunog pa? Hmm. Kasi mga bobo kasi mga D D S sa Davao. <clears throat> Deserve nila 'yan. Ngayon, tatanungin ko ngayon, nandun ba si Sara? Wala. Bakit? Nandun na sa Cebu, may mga patay. Andun na naman si Sara sa Cebu. Ngayon, nasunog sa Davao. Nasaan si Sara? Andun sa Cebu, wala sa Davao, di ba? Ah, yun lang. Oh. Yan lang, mga kababayan. Hindi ko naman nila lahat yung mga nasunugan. Pero kung D D S sila, deserve nila. Kung hindi sila D D S, eh, di magbago na kayo ng pinuno dyan. Di ba? So yun lang, mga kababayan. Ha? Ah, sabi ni Osakang Buang, ah, liig ko na lang daw maniniwala sa akin. At least may naniniwala sa akin. Ikaw, tignan mo. Sa dinami-dami nyo dyan, ikaw lang ang bukod tanging nag-iisang tanga. Di ba? Ikaw lang ang bukod tanging nag-iisang bobo dyan na sa, na, ano, nahalo. Diba? Dapat pag kapag mga D D S na magpakamatay na kayo, minom na kayo ng Zonrox eh, para ma-cleanse yung utak ninyo, ma-cleanse yung katawan ninyo at mawala yung ano, masamang elementong pumasok dyan na sumanib sa utak niyong kabubuhan. Diba? So yun lang, maraming salamat po mga kababayan and see